Meron ditong Encanto Pares Overload. Pero dito tayo kay Diwata. Diwata Pares Overload. Kapila tayo dito guys. Yan, mahaba ng pila.
Diyan lang ako. Diyan ako.
Oo, mahaba ng pila. Ano, Boss Ran? Mahaba pang pila, Boss Ran? Mahaba pang pila?
Wala, nawala na ako ng signal dyan.
Ah, wala kang signal. <laughs>
Nawala yung live.
Kana mag-live, ano na lang, video na lang. Hi! Hi po, hi. Ano doon sa dulo para mahaba pa yung ano, pila?
Oo.
Oh, sasarado daw.
Pasok na ho ang nakapila. Para diretso na ho natin yung pila.
Sasarado ng gate.
Oo, isasarado po dito kasi doon sa kabilang exit.
Ah, okay.
Kasi pagbukas dito, mahirap na maraming gamit.
Doon po ang labasan para hindi magka ano.
Opo. O, pa po tayo.
Oo nga.
Pasok pa po tayo para ano.
Pares na ba yung pares chicken?
Ang chicken po bukod.
Yung pares chicken.
Yung pa. Ito po, oh, chicken.
<laughs> Pares chicken.
Dito ako, Bi.
Ah, ay, tinayo pa.
<laughs>
Chicken ka rin? Oh, dali.
Gusto kong tikman ng chicken ni pareng ano, pareng Diwata.
Malaki yung ano natin po.
Nasaan ang chicken?
Sana, Bi.
Ay, chicken ako, chicken ako.
Pasok pa, dali na. Dali na, yung nakapila lang dito, yung ama ko, ano. Sige na, pasok na ho kayo, diretso na po kayo.
Chicken tayo muna, chicken. Chicken muna tayo.
Pasok, pasok.
Chicken muna, chicken.
Diretso na.
Chicken, chicken. Sobrang daming tao, sobrang solid. Nasaan na? Daming tao, bi.
Sa chicken
Chicken inasal.
Saan ba tayo din, chicken?
Chicken.
Kaya nga, ano gusto nyo, chicken ba?
Chicken po, chicken.
Dalawang linya yung chicken eh.
Oh. Daming tao dito.
Pila ng chicken tsaka pa. Ah, sila mama nyo. Ito pala, Mars! Mare, Shirley!
Ay, ito si...
Nakapila na kayo? Nakapila na kayo?
Saan kayo, pares kayo? Chicken, chicken to, chicken. Magkaiba pili.
<laughs>
Saan ba? Dito lang?
Halika, halika sir, sir. Halika kayo.
Sa likod?
Sige po, ayan.
Ito, parang Shirley, ito, parang Shirley. Kasi kasama mo.
Sige ma'am, dito po tayo.